Sige, huwag kang mag-alala. Kayo lahat magsi-C R. Tuturuan ka namin isa-isa.
Wag na. Nag, ano na ako ng tissue. <laughs> I don't know daw. Ay, pareho talaga kami. <laughs>
<laughs> Bakit mo kasi sinundot? Huwag mo kasi sinundot.
Pero, pero yung sa kanya, I don't know daw, sabi niya sa akin. Pero, nag-agas ang tubig.
I don't know.
Ay, ambot niya yun.
Dapat pala yung password nun, I don't know. <laughs> Dapat ginanon mo. I don't know.
Dapat dinasalan mo, di ba?
Sabi ko ganyan, ganyan.
<laughs>
Hoy, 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 kain pa kayo. Oh, busin niyo yan. Busog lang tayo sa
Ganon kasi yung sa amo ko.
Ibang pasayaw sili.
Ginaganyan ko. Naglilinis ako ng C R. Tapos wala namang dum- ano, lumalabas.
Ang ganda ng kamay niya, gaganon-ganon.
Sabi niya, busog na siya.
Tapos kumain.
Sabi mo, busog ka na. Sabi mo.
Kumain.
Tapos kumain ka naman.
Ayaw ko na.
<laughs>
Ay, walang kakain yan. Kapag hinati, walang kakain ng ano.
Uy, be, kainin mo yan, uy.
Ubusin mo yan.
Nag-aantay sa'yo.
Gusto ko ng Coca-Cola.
Walang Coca-Cola dito.
May tubig ba dyan? Kuya?
Ano? Tubig. Walang tubig. Gusto mo tubig?
Saan? Kukuha.
Ah, sa C R.
Serious?
Gusto mo tubig?
Reels mo yan.
Walang tubig yan eh. Ka na lang.
Papasa ko yan sa'yo, tawang-tawa to.
Kukuha ko kayong bote mamaya.
Pumindot ka lang kahit ano dyan. Pag...
Ganunin mo din yung kaya kaya yung ginawa mo.
Kay
Saan ka pupunta?
Ano, teka, sino kumuha ng soft drinks niya?
Siya.
Siya.
Ah, niya.
Mm-mm.
Sige na, kuha ka na.
Mag-seven up ka na lang.
Dili ko. Gusto kong tubig. Mm. Asa mo kuha katong chip dito?
Sinong chef?
Baliw yung ano, may bayad yung tubig dito.
Walang chef doon. Aray ko.
Pasok ka dun sa kusina.
<laughs>